Hello mga tropa, welcome to Chef Yaku Vlog. So today is the second day ng bakasyon natin dito sa lugar nila Missy sa probinsya niya sa Cabagan, Isabela. So yan, busy-busy na naman yung tito niya, yung ating chef, Tito Oli, pagluluto. So yung menu niya ngayon, yung breakfast natin is pansit Cabagan. Tapos dire-diretso na rin yung pagluluto niya ng pinakbet, ng ibanag, and ng estopado rin nila. So yan, ang piniprepare na habang naglilinis yung biyanan ko. Ito yung dirty kitchen. Laki ng kitchen nila mga tropa. So malaki yung mga lupa dito. Alam niyo naman yan pag nasa probinsya kayo mga tropa.
Ano ginagawa mo dyan ay?
So yan, nakita niyo yung binan ko. Saka ano, naglilinis sila mga tropa.
Saka si Koy Koy.
Ang sipag nila. So yan, luto na.
Baka kila Cory yan.
Kakain na tayo. Ito ang pansit Cabagan. Breakfast pa lang. Tas yan, yummy. Tapos ngayon, nakaready na. Yan o, yung mga lulutuin ng ating Tito Chef Oli. Pinakbet at saka estopado mga tropa. Tayo wala tayong gagawin dito kundi kumain, matulog, gumising, inom. So yan mga tropa, lakad-lakad muna tayo mga tropa. Magre-ready tayong pumunta sa palengke mga tropa. Itutour ko kayo.
Ubos ng but ng binhi.
Tapos yan mga tropa, nandito na tayo sa tinataman nila ng mais.
Hello mga tropa. So nandito kami sa bukid. Ayan si Tito na. Ayan. So lahat ng nakikita nyo mga tropa, hindi sa amin yan. Sa kanila yan. <laughs> So ayan, kasama ko yung mga Chikiting Patrol. Oo, mga galing Manila and Mariveles, Bataan. Mga anak ni Cory, saka ni Tito Peter. Ayan. Ano yung cedar ba tawag dyan? Kasi magtatanim na sila ng mais. Diyan nakatanim yung mga mais. Meron pa doon, may hindi pa daw sila naka-harvest mga tropa. So yan yung tinataniman nila maluwang. Oh, lahat dyan, hanggang dun. Ayun pa yung tira, yun yung sementeryo eh. O yan, bubukirin mo yan yang. Ayan, pati yung kabila na yan.
So ayan mga tropa, nanggaling na tayo nga sa tinataniman nila ng corn. So ngayon, tutur ko naman kayo papunta sa palengke mga tropa kasi bibili tayo ng mga panghanda para bukas Sunday kasi yun yung celebration ng birthday ni Ino, yung lola ng misis ko. So major sponsor natin ngayon, yung isa sa anak niya. Syempre, ang aming tita Ninang, Miss Evelyn Taro. Thank you ta, ingat lagi dyan. Ayan, so mamamalengke tayo ngayon. So ako yung nagda-drive mga tropa. Marunong din ako mag-drive ng tricycle mga tropa. Motor yan na may declutch mga tropa. Yan, so may lisensya naman tayo na pro kaya pwede rin tayong mag-drive niyan mga tropa. Kahit nga mamasada tayo, pwede rin. Yan yung ginagamit ng isa sa tito niya, ni Tito Chef, Tito Oli.
Good job.
Yan, sa ano, namamasada din siya dito pag wala silang bukid mga tropa. Yan yung buong ano, parang sentro ng Cabagan. Nakikita niyo yung nadadaanan natin mga tropa.
Mahal ang mais, 30.
Yan yung papunta sa ano nila, Central Market.
10 isa.
Sa may sentro.
Apat na maliliit.
Yan yung sentro mga tropa. Malapit lang sila misis mga tropa.
So yan, nagpupunta tayo ng palengke, bibili tayo ng mga panghanda, pangsahog, cake, para sa birthday bukas ng celebration ni Inno mga tropa.
Ano daw may sabi niya?
So nakita nyo na rin yung tinataniman nila mga tropa. Kung nasa Maynila tayo mga tropa, ulan ng ulan mga tropa. Tapos dito naman, sobrang init mga tropa. Ay nako. Kaya ayan, tignan nyo. Oh. Nakita nyo yung daan mga tropa, di ba maluwag pa. Marami nagbabakasyon. So iba na nga pala yung salita nila dito mga tropa sa Cabagan, Isabela. Parang hindi siya ano, mas malalim siya na Ilocano o Itawis, mas maano siya. Magkakaiba yung mga dialect ng Ilocano, Ibanag, saka Itawis mga tropa. Pero nandito sila sa parteng norte. So ayan, nakita nyo may mga nagtitinda pa na nahuhuli sa Cagayan River na isda mga tropa. Ayun na yung palengke nila. Ayan. Oh, di ba mga tropa, laki ng palengke, madami kang mabibili dito mga tropa. Bibili tayo ng gulay, karne, panghanda mga tropa. Ayan, nakita nyo na mga fresh na fresh na mga gulay mga tropa. So yun lang. Thank you mga tropa. Please follow and subscribe Chef Yaku Vlog. Thank you mga tropa. See you on my next vlog. I love it. Bye mga tropa. Yum yum. I love it. Bye.